Kain mga lodi. Native na manok. Bagong gising. Bagong ligo. <laughs> Sabay kain. Sarap ng buhay ng ano, ng tambay. Ganun lang. Natutulog, paggising, maghanap ng makakain. Diba? Pag wala pa, magkakape. Siyempre, pag wala pang pagkain. Maliligo. Pag nakakain na yan, lalabas yan. Maghanap ng kakwentuhan yan. Siyempre, tambay eh. Hanggang sa may mag-ayang mag-inom. Pati siya makikiinom. Wala namang pang-ambag. Pangit ng ganun. Hindi makapal ang mukha. Baliwala lang sa kanya yung ganun. Sige pa rin tagay. Malakas pa sa pulutan. Tapos siya pa yung bangkero sa kwentuhan. Naku po. Pag uwi sa bahay, lasing. Sarap ng buhay talaga ng tambay, no? Kaya huwag niyo akong gayahin. Sabagay, yung may trabaho at yung tambay, nakakain naman. May trabaho ka. Siyempre may trabaho ka, di ba? May pera ka. Nakakain ka. Ay yung tambay, walang pera, walang trabaho, pero nakakakain din. Ah, sarap tambay. Sarap ang tambay. Tambay na lang tayo.